Hello Aquarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Welcome po to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for February seventeenth to February twenty-three. Thank you nga po pala sa mga likes, shares, and subscriptions po ninyo and also for not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity at saka um, sa support niyo po sa ating channel. Okay? I-take nyo lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Huwag nyo na pong um, problemahin yung mga hindi akma sa inyo. Use po your intuition para uh, makuha niyo akmang messages from your spirit guides sa ating uh, reading for today. At the center of your reading, you have the Ace of Pentacles. Beautiful. A new start, a new beginning. In the area of what you want, wow, the Empress. In the area of uh, what you need, you have the Queen of Swords. In the area of uh, your recent past, you have the Star. In the area of your near future, you have the Seven of Pentacles. Ang ganda. Ang ganda ng latag ng, tat- ng limang to. In the area of your challenge this week, <clears throat> this week, you have the Aquarius. Pumiyok pa ako. In the, in the um, area of your fortune, you have the Ace of Wands. In the area of your advice, you have the Justice card. Beautiful. And in the area of your, uh, another pan advice, you have the Eight of Cups. And your outcome, you have the High Priestess. Wow. Ang ganda nito. At the bottom of your deck, Aquarius, you have the Three of Wands uh, sailing. Uh, ships are coming in for you. May paggalaw na sa mga bagay na gusto mong gawin. Kung nakaraan, pinaplano mo lang, ngayon may traction na, meron ka na nakikitang development. Uh, darating na siya. Um, kung love life yan, darating na siya, nandyan na. If it's about um, a job offer or a promotion or naghihintay ka ng paglago ng negosyo mo yan, makikita mo na, maramdaman mo na nandyan na paparating na siya. At uh, moving forward ka na at nakikita mo na yung development ng mga pinaghirapan mo. So, that is in your background of your reading for this week, Aquarius. Start na tayo ng iyong as reading. At the center, you have the Ace of Pentacles, uh, a new opportunity, a new job, or a new um, something na paparating sa life mo na bago, whether um, um, a sideline or someone will come to you, hihingi, hihingi sa'yo ng serbisyo mo for something and you're gonna say, oh yeah, pwede ako sa oras na yan, yan. So be open sa receiving ng mga bagong opportunity at blessing o swerte na to. For others, I'm seeing na uh, yung uh, ina-acquire mo noong nakaraan, naghihintay ka ng result yan, paparating na ngayon yung resulta niyan. Uh, meron ng development. Uh, kung meron kang hinihintay na tawag or email na parang approval or result sa mga papers na pinasa mo, yan ngayon meron na yung um, resulta. And this is a beautiful result kasi ito yung something na matagal mong hinintay, I'm hearing, matagal mo tong pinagdasal, matagal mo tong um, um, pinatinabaho, inusisa o nilakad. Ano? So congratulations in advance sa'yo, Aquarius. So the Ace of Pentacles being clarified by the Four of Cups. Yes, an offer.
Something na matagal mong hinintay. Look at look sa ano niya, oh, talagang matagal siyang nagtiyaga at naghintay at ayaw niya tong mawala sa kanya, pinag-pray niya to. So now, dumating na yung angel at binigay sa kanya yung fourth cup, meaning ito yung pinakahinintay mong bagay na noon uh, iniisip mo lang kung paano ma-acquire. You're, parang matagal mo tong hiniling and now nandito na siya. Uh, kung ano man po yung mga uh, pinagdasalan nyo and whether love life or a new job o kung makakalipat ka na ng bagong bahay o um, I'm seeing someone um, nakapag-decide na na okay, ito yung bagong trabaho and natanggap ka dun sa trabaho na yun. So, there will be an offer. Someone will come to you and offer you probably uh, a new racket para sa'yo o a new pagkakakitaan or something na kakatuwa mo this week, Aquarius. Akyat po tayo sa inyong area ng conscious and subconscious. In the position of what you want, you have the Empress. Meron kang gustong buuin. Meron kang de-develop na gusto mong matapos na o gusto mo nang magawa. Something about bahay, ano? Seeing someone nagpapagawa ng bahay o nagpapagawa ng, nagpapaayos ng lupa nila or may negosyo kang gustong buuin this week, may pinlano kang negosyo and now uh, binubuo mo yung kapital, naghahanap ka na ng mga supplier o kaya yung pwesto mo, inaayos mo na. So meron kang dinedevelop na gusto mong maipanganak. O whether someone is waiting for literal na baby o nagsumusubok kayo mag-asawa, I'm seeing uh, meron ng traction yan, meron ng nabubuo dyan o meron ng good, uh, good news paparating sa'yo. For others, I'm seeing um, sa trabaho, meron ng uh, sagot dun sa pina- pinasan yung parang requirement o aumento, ano. Um, there's something about promotions and other work-related na gusto mo makuha and yan paparating na. For others naman, O F Ws na gustong lumipat ng um, amo o gustong lumipat ng job order, I'm seeing that, uh, o gusto nang umuwi. So there's really a movement niya with the Three of Wands. May movement din sa mga pinaghihirapan mo o may development, may good news, o may leveling up. So the Empress being clarified by the Fool, yes. Kung ano man tong um, binubuo mo na yan na may good result, magdadala sa'yo yan ng bagong simula. Magdadala sa'yo ng new opportunity, um, magandang um, cycle for you. Parang you're starting over and you're seeing na, okay, ito yung uh, bunga ng mga pinaghirapan ko. And then, yung bunga na yun, dadalhin mo sa ibang bagay. And then, that will bring you a brand new start sa iyong life. Okay? In the area of what you need, ito ang kailangan mo eh. Kung gusto mo ng pagkabuo o development sa mga tinatrabaho mo and brand new start, ang kailangan mo daw, sabi ng spirit guides mo ay Queen of Swords. You need to be decisive. Kailangan um, hindi pa bago-bago yung desisyon mo. Kailangan nakatutok ka dyan. Kailangan kung ano talaga yung gusto mo, yun talaga ang gusto mo mangyari. Uh, hindi ka padidikta sa sinasabi ng ibang tao. Um, hindi ka madaling ma- um, uh, madaling uh, mauto ng iba. Alam mo kung niloloko ka o hindi. Um, make sure, I'm saying sa I need uh, na huwag ka daw padadala sa scam o um, madali kang mapaniwala ng ibang tao. Kung halimbawa mag-alok sa'yo ng business venture, O alok sa magandang grupo-grupo and you're thinking, uh, you're, you're being encouraged to uh, think this through. Pag-isipan mo muna, huwag ka padadala sa mga matatamis na salita o matatamis na pangako. Make sure na uh, you're very logical, uh, pinapagana mo yung utak mo kaysa sa puso mo at damdamin mo. Ano, I know maraming, marami kang pangarap, marami kang gustong gawin, marami kang gustong maipon, and you're thinking different ways on how to do that. Pero huwag ka basta-basta uh, sasali o tatanggap ng mga um, alok or um, uh, pagkakaperahan na medyo shady o medyo too good to be true. So pairalin mo yung uh, iyong critical thinking, ang iyong decisiveness, and uh, be smart on um, doing things. Hindi huwag ka basta-basta uh, sasali o gagawa ng mga bagay na hindi ka sure o hindi uh, hindi credible yung taong sasali sa'yo o mag-aaya, mag-aanyaya sa'yo. So be smart. At si Queen of Swords, maliwanag ang, at malinaw ang kanyang pag-iisip. Eh. So acquire and uh, use the Queen of Swords mentality sa'yo. So the Queen of Swords being clarified by the Ace of Wands. Yes, an opportunity na kailangan malinaw daw ang iyong pag-iisip. Like I've said kanina, huwag ka basta-basta susugod o gagawa ng bagay na hindi mo pinag-isipan o hindi mo inaral, okay? Huwag kang basta-basta uh, sasali. May brand new start na paparating sa life mo. So, kailangan mo yun aralin at kailangan mong intindihin. Um, I'm seeing na huwag kang bususiin mo daw. Bususiin mo kung ano yung darating na yan, whether may mag-aalok sa'yo halimbawa ng lupa and then bibilin mo. So, kailangan mo nang bususiin, kanya ba yun? Yung papeles ba malinis? You know, something like that, especially din sa kotse o sa bahay, sa properties na bibilin mo o ibibenta mo, make sure na papeles ay kompleto. Um, also be, um, be decisive din sa pagkasalita mo. Uh, be firm kung ano yung intention mo. Uh, make sure na inaalalayan mo rin yung salita mo, yung sasabihin mo. Uh, huwag kang padalos-dalos sa sasabihin mo, okay? So that other people ay maintindihan ka rin at hindi mamali, hindi ka magkaroon ng miscommunication with other people, okay? In the area of your recent past, you have the Star. Ikaw to, Aquarius, eh, the Star. Um, meron kang um, wish fulfillment in the past. Medyo, meron kang, meron kang minanifest at meron mga natupad na sa mga dinasal mo in the past eh. Uh, kailangan mong kalkalin yan sa iyong isip. Ano ba yung mga nakaraan na dinasal ko na natupad? And um, mas kumapit ka dun sa paniniwala sa sarili mo, paniniwala sa Diyos. For other Aquarius, merong mga gumaling sa sakit because Star is also about healing and um, uh, uh, standing up from a sickness. So kung gumaling ka, kung, um, uh, thank God at uh, narinig yung dasal mo na pagaling. For others, meron kang natupad na pangarap. O may sinimulan kang pangarap at nakita mo, wow, kaya ko pala, o ito pala yun na pinasok mo siya at uh, tuloy-tuloy mong ginawa. Kaya meron kang bagong simula at bagong pentacle na nakarating sa life mo.
At may offer na punta sa'yo kasi uh, ginawa mo yung wish mo o may natupad kang pangarap in the past. I'm seeing um, natanggap ka sa certain job, kaya meron mga opportunities na pumasok sa'yo at inaalagaan mo yan. So the star is being clarified by the Strength card. Yes, naging matatag ka in approaching this. Naging masikap ka, um, uh, tinrabaho mo hanggang sa makuha mo yan. Um, for those, I'm seeing na naghirap ka sa application mo sa trabahong ito. Talagang nagpumila ka, uh, lahat ng requirements, tsinaga, tsinaga mo makuha, nakapag-abroad ka, dyan sa abroad, palipat-lipat ka halimbawa ng amo, and then talagang para lang makaipon, ano, so yung mga wish ng mga anak mo sa Pilipinas, natutupad mo. So, pinakita mo yung tibay na loob mo at saka resilience mo na hindi ka sumuko in achieving those dreams yung gusto mo makuha for your family. Kaya meron kang um, bagong simula at bagong opportunity na presented sa'yo ngayon. At kailangan mo daw yan alagaan, hindi mo kailangan ma-miss. Because four, four of Cups is about missing opportunities eh, missed opportunities. So kailangan pag may dumating sa'yo yung biyaya, i-grab mo yan kasi uh, baka yan yung opportunity na hinihintay mo. But you need daw na kailangan mo munang pag-aralan, kailangan mo munang busisiin kung yan ba ay yung blessing talaga from God o may mga tao syempre na mapanlinlang, may mga tao na mapang-isa. So make sure na inaaral mo muna, mag-research ka muna, magtatanong-tanong ka muna kung legit ba yan o o yan ay um, uh, legit and legal, okay? In your near future, you have the Seven of Pentacles. Kung ano daw yung mga tinanim mo in the past, kung ano yung winish mo, at saka itong parating na uh, pentacle opportunity, yan ay parang buto na tinanim mo and then makikita mo yan unti-unting nag-grow. In the future, makakaipon ka, makakabili ka na ng bahay, makakabenta ka na, alam mo yun, yung mga pinaghirapan mo ng nakaraan, in the near future, makikita mo na yung fruit of your labors, yung mga rewards, uh, graduation ng anak mo, o merong uh, makakabili ka na ng ganito, ng ganyan, makakaipon ka na. For others, uh, makikita mo na yung result sa in-applyan mo. O bawa, may mga papeles ka sa gobyerno na noon inasikaso mo, now meron ng resulta. Halimbawa, uh, pensyon o kaya um, uh, uh, I'm seeing for someone, um, may mga papers ka nang hinintay, o for others, uh, court hearings or de- the decisions, court decisions, yan, makikita mo na, na unti-unti nagbubunga at nakukuha mo na yung magandang magandang resulta. So the Seven of Pentacles is being clarified by the Moon, yes. Uh, it's all about you trusting yourself, trusting to the divine power. Nagtiwala ka sa Diyos na kung ano man yung mga pinaghirapan mo in the past, yung mga unti-unti mong step na, na tinake, makikita mo na yung fruit of your labor, yung mga resulta niyan palabas na. May mga bagay ka na uncertainty sa mga hindi mo naintindihan bakit ang tagal dumating, bakit hindi ko pa rin nakukuha, um, bakit parang walang development, bakit bakit ba ang tagal, ganyan. So, may mga bagay ka, may mga questions ka na ma-answer in the near future. Uh, ang yung mga answers na yan, makikita mo sa development ng mga tinatrabaho mo. Unti-unti, unti-unti yan magpe-present sa life mo. So, uh, makakita ka ng mga synchronicities.
Mga, um, hearing number eighteen, uh, number seven, yan mga special numbers. I'm also uh, seeing number, uh, letter J, letter D, kung important numbers and letters po yan sa inyo. Isa yan sa mga um, pasok dito sa area to in the near future. So, yung mga tanong mo in the past, masasagot yan uh, sa near future at makikita mo na yung mga um, resulta ng mga paghihirap mo. Whether a good news paparating out of nowhere, hindi mo alam na biglang may good news na darating sa'yo, someone will tell you the good news na, o ito na yung resulta, o ito na yung development, o ito na yung email from someone, or oy, nakabenta na si ganito, mabebenta na yung bahay mo, may bibili na. So, yung mga answers ay paparating sa'yo in the near future. So, congratulations, uh, Aquarius. In your, but your challenge this week, Aquarius, is the Tower. May pagbabago, may pagbabagong mangyayari sa life mo, may biglaang changes because Tower, pag dumating to, biglaan to eh, and this is now, ang timeline nito in now. So, ihanda mo yung sarili mo sa mga changes in your life, probably sa work, may pagbabago, bagong boss, o bagong, may bago kang workmate, o may bago kang assignment na hindi mo inaasahan, or sa love life, may changes kayo sa, may problema kayo sa love life and you really need to focus on it and at itackle mo head on so that madali mo ma-actionan. So, dinedevelop mo na mga projects, meron dyan something na parang aberya konti, pero uh, iyakapin mo lang yan and masosolusyonan mo yan agad-agad. Um, just have to really move forward and have this uh, Queen of Swords mentality na a-actionan mo siya agad-agad. Okay? The Tower is being clarified by the Four of Pentacles. Kailangan mo daw mag-let go. Don't force it. Uh, wag, wag mong kontrolin itong um, pagbabago na ito. Um, nakikita ko kasi medyo ano kay um, may gusto kang tahakin na path pero sa isip mo may naplano ka nang dapat gawin at kung paano mo siya maaabot. But in reality, marami syempre mga aberya dyan, maraming mga uh, roadblocks, maraming mga kailangan mo ayusin mo na to bago mo makarating. Yan parang level one, level two, level three, eh, no? So sa level one and level two, may mga aberya dyan. So kailangan mo na lagpasan yun bago mo makarating sa level three. So may mga changes ka na kailangan mong yakapin daw. Let go of control. Because uh, pag nilet go mo yung control mo sa isang bagay, saka mo makikita yung parang mas luluwag, mas at ease, mas, mas madaling gugulong yung development niya. Kaysa pag kinokontrol mo, na-frustrate ka, uh, nawawalan ka ng gana, mas naiinis ka na umuunti yung pasensya mo. So, let go of control, let things flow, at mas darating, mas mabibilis yung resulta for you. Okay? In your fortune, you have the Ace of Wands. Dalawang beses na ba si Ace of Wands? New opportunity, new idea. Bigla-bigla may lalabas sa'yo na idea. Ay, ito pala gagawin ko. Ito pala yung solusyon ko dito sa pagbabago na ito. At I will lose control of this. Biglang may papasok sa'yo na parang snap. Parang, ah, ito pala gagawin ko, ito pala yung solusyon. So, watch out for those uh, ideas in your mind, a new opportunity, a new um, venture, a new, ay, um, basta something bago na dadagdag dun sa pagbuo mo ng mga plano mo this week, Aquarius. So, the Ace of Wands is being clarified by the Knight of Swords. Mabilis itong darating sa'yo. So, pag dumating sa'yo yung idea na yan o solusyon na yan, yan ang i-apply mo para um, uh, maramdam, ah, para mabilis mong masolve yung problema mo this week o yung de-develop mo na project or sa work mo. Uh, make sure lang din na kapag kung ano tong idea na dumating sa'yo o solusyon, make sure na pag nilay-nilayan mo pa rin, um, timbangin mo so that pag nilatag mo tong idea na to o plan na to ay aakma naman siya doon sa solusyon na sa dinedevelop mo, okay? In the area of your advice from the divine, you have the Justice and Eight of Cups. So walking away from people na um, uh, nakaagabyado sa'yo o toxic sa life mo. I'm seeing you choosing yourself and restoring the balance in your life. Parang enough is enough. Um, may good karma na darating sa'yo for choosing yourself and being matured na parang hindi ka napapatol, moving forward ka na. So, may mayroong katotohanan na darating sa'yo this week and that propels you to move forward and move on. Parang hindi ka na mag-dwell, hindi ka na makikipag um, hindi ka na makikipag-engage sa conflict o sa away o sa drama. Parang you choose to be matured and walk away and move on kesa um, makipag-dwell pa doon. I'm seeing that. Re-rest, try mo i-restore yung balance mo daw. Try to restore your balance from not um, indulging with a conflict, with a chismis, with a drama, with a conflict, okay? And move on, move forward, not looking back on these people or on this situation na nagkamali sa'yo o nanggulang sa'yo o nanloko sa'yo. Um, uh, choose to go to the light. Uh, nandun yung swerte, nandun yung prosperity, nandun yung um, mga abundance for you. Good karma is gonna come for you, Aquarius. So the um, Justice card is being clarified by the Page of Swords. Yes, tama nga, news to. May mga malalaman ka about other people na uh, katotohanan from them na ay hindi pala yun yung alam mo o inakala mo sa, tungkol sa kanila. Ito yung mukha nila pagkaharap ka, pagtalikod mo, iba pala sinasabi nila sa'yo. So it's about gossip. Some people are gossiping about you. At ikaw, it, i, may, um, kakaroon ka ng desisyon to move away from them at uh, makikilala mo na yung mga taong totoo sa'yo, totoo sa'yo. And you're putting justice in your in your own hands, meaning A-actionan mo siya, hindi mo hahayaan na loko-lokohin ka lang o, o uh, uh, i-gaslight ka o gawin kang katatawanan o gawin kang um, something na you're at the bottom, ano, yung parang ikaw yung agrabyado. So you're choosing to walk away. You're choosing your own happiness, your mental health, your peace of mind, no? So the Eight of Cups being clarified by the Six of Wands. Yeah, vic- victory ang kapalit nitong paglayo mo na ito o pagiging matured and walking away. Uh, there is grace in your maturity and there's grace in choosing peace. So good karma ang kapalit nito para sa'yo. So good job. Pinili mo ang iyong katahimikan over uh, uh, vengeance or revenge for other people. Sa iyong outcome, Aquarius, you have the High Priestess. Pag, uh, basahin natin later. Maghanap po na tayo ng additional messages from the divine. First, you have number thirteen. Convert niyo po ang thirteen. Um, number of significance. This is a confirmation that this message is for you. Kung nakita po kayo ng pusa anywhere, this is a um, confirmation na ang message ito ay para sa iyo. Cat spirit, claim your independence. Like I've said, dito sa Queen of Swords, hindi ka na, wala ka ng oras para makinig sa mga ano ng ibang tao. You're walking away, you're being independent and choosing the things na para sa'yo, di ba? Another message, you are good enough. Full moon in Virgo. Yes, you're good enough. Walking away from these people and from this situation and scenario is essential and beneficial for you. Another message, desert passage, trust there's a divine plan. Kung ano man po itong tatahakin mo in the future uh, na hindi ka sigurado, trust that uh, sa journey mo, uh, kasama mo ang Diyos at kasama mo ang, ang Panginoon sa journey mo na ito at ito ay divinely orchestrated plan for you, okay? Sa outcome mo na High Priestess, yes, trust. Trust your intuition, trust that God and the divine power is there for you to guide you and to protect you and lead you to the right path. Uh, pagkatiwalaan mo yung intuition mo, pag alam mo tong tao na to, nakausap mo ay hindi totoo sa'yo, listen to that. Uh, protect yourself. Huwag ka, like I've said dito, huwag ka basta-basta maniniwala sa mga alok o mga uh, samahan o grupo na inaalok ka to invest on these things. Learn to cut them off and do your research din. Uh, huwag ka basta-basta maniniwala sa mga matatamis na salita o matatamis na mga pangako, okay? Trust your inner knowing because you have, yan ang way ni God para protektahan ka, yung mga intuition mo, yung mga kutob mo na yan, okay? So the High Priestess being clarified by the Seven of Pentacles. Yes, dalawang beses lumabas seven, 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 luck. Luck is on your side. Trust yourself, trust God, trust your intuition. Lahat ng pinaghirapan mo, magbubunga yan in the right time, in God's perfect timing. So, at traba- um, trabaho ka lang ng trabaho, um, i-cultivate mo lang na i-cultivate yung mga gusto mong maganap sa buhay. At darating yung panahon at yung uh, oras na ikakaloob sa iyo ni God yung mga rewards na para sa iyo kasi naging mabuti ka. Good karma is gonna come to you this week, Aquarius.
Wow, what a lovely reading. Saan po kayo naka-resonate? Saan po kayo nakarelate? Please comment down below. Thank you for watching. This is your weekly reading for February seventeenth to February twenty-three. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you again for not skipping the ads and for um, uh, your, your generosity and your kindness sa ating channel. See you again next time for your weekly reading. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.